Truth or Consequences, New Mexico. Isang lalaki ang bumuo ng isang Chamber of Horrors na sisindak sa buong Amerika. Ang Chamber of Horrors na ito ay isang soundproof na trailer na kilala sa tawag na Toy Box, kung saan nangyari ang ilan sa mga pinakamasasamang krimen na nangyari hindi lamang sa estado ng New Mexico, ngunit pati na rin sa buong United States. Ang mga karumal-dumal na krimen na nangyari sa Toy Box na ito ay nakasentro sa sexual torture, gamit ang mga aparato gaya ng whips, chains, straps, knives, handcuffs, clamps, surgical blades, leg spreader bars, electric shock machines, at pati na rin ang gynecology exam bed. Sa kabila ng mga karumal-dumal na mga krimen na ito, ay hindi nahablahan ng kasong murder ang lalaki sa kabila ng kanyang mga krimen. Tunghayan ang istoryang ito ni David Parker Ray, ang tinaguriang The Toy Box Killer. Sa maliit na bayan ng Belen, New Mexico, United States, ipinanganak si David Parker Ray na kulang sa aruga at sagana sa bugbog mula sa kanyang mga magulang. Ang kanyang ama na si Cecil Ray ay isang mekaniko at alcoholic, habang ang kanyang ina naman na si Nettie Ray ay walang magawa sa gitna ng kaguluhan sa kanilang tahanan. Nagsimula ang kasukasukang katauhan ni David noong siya ay teenager. Dahil magulo nga sa kanilang tahanan, ay napilitan ang batang si David na tumakas mula sa magulong buhay papunta sa mundo ng pantasya. Gasolina ang pornographic at bondage magazines na iniwan ng kanyang ama sa kanilang tahanan, na isaksak sa kaluluwa ng batang si David ang mga marurumi at kasukasukang pag-uugali na kanyang dadalhin sa kanyang pagtanda. Dagdag sa lahat ng ito ay mahiyain si David. Dahilan kung bakit madalas siyang mabuli sa kanilang eskwelahan, hindi lamang sa kamay ng mga lalaking kaklase, kundi pati na rin sa kamay ng kanyang mga babaeng kaeskwela. Sa kabila nito ay nakagraduate si David ng high school at matapos ang kanyang high school ay nag-enlist ito sa United States Army, kung saan nakakuha siya ng honorable discharge matapos magsilbi sa kanyang bansa bilang isang mekaniko sa Army. Matapos naman magsilbi para sa Army ay lumipat na si David sa Truth or Consequences, New Mexico, at doon ay nagtrabaho bilang maintenance personnel sa isang kumpanya at doon ay nanatili siya hanggang sa araw ng kanyang pagkakaaresto. Sa kanyang paglipat sa Truth or Consequences, New Mexico, matapos ang kanyang buhay sa Army, ay doon nagsimula ang mga kakilakilabot na mga krimen ni David. Bagamat hindi biglaan ang kanyang pagiging walang awang rapist at killer, ay sinigurado naman ni David na darating din ang araw na magagawa niya ang lahat ng kanyang gusto pagdating sa mga walang laban na kababaihan. Una ay binuo niya ang kanyang toy box.
Gamit ang isang cargo trailer, paunti-unti niyang binilihan ng mga kagamitan ang kanyang toy box, gaya ng mga torture devices, surgical tools, at higit sa lahat, ang isang gynecological exam bed na mayroong mga straps upang mapigilan ang paggalaw ng mga biktima. Mayroong mga diagrams ng iba't ibang torture methods na nakadikit sa pader at ang finale sa kanyang toy box, ang soundproof walls and ceiling. Sa toy box na ito ay magagawa na ni David ang kanyang pantasya, ang paglaruan ang mga kababaihan sa pamamagitan ng mga di mailalarawan na sakit at pagdurusa. Simple lang ang plano ni David, ngunit kalkulado niya ang kanyang bawat galaw. Una ay kidnapin ang mga biktima sa pamamagitan ng pangakong bibigyan niya ang mga ito ng pera kapalit ng maliit na serbisyo. Kapag pumayag na sumama sa kanyang toy box, ang mga biktima ay agad niyang tututukan ng kutsilyo ang mga ito. O di kaya ay bibigyan ng mga drogang sedatives upang makatulog ang mga biktima. Matapos iyon ay ihihiga na niya ang kanyang mga biktima sa gynecological bed kung saan magsisimula na ang bangungot. Ang physical at psychological abuse na dadanasin ng mga biktima ay nakasentro sa sexual abuse at psychological trauma. Ang mga biktima ay tinotorture ni David sa loob ng ilang araw, minsan ay umaabot ng ilang mga linggo. Paulit-ulit na sexual abuse at torture. Karamihan sa mga biktima ay binibidyohan ni David habang tinotorture. Sa kabila ng lahat ng oras na kinakailangan ni David para magawa ang lahat ng ito, maaaring naisip niyo na paano nakakapamuhay ng normal si David habang ginagawa ang lahat ng mga krimen? Nagawa niya ang lahat ng ito dahil kasama niya ang kanyang asawa at anak sa kanyang mga krimen. Ang kanyang asawa, si Cindy Hendy, ay kasama ni David sa pag-torture at sa mga sexual abuse sa mga biktima. Habang ang anak naman ni David na si Jesse Ray ay paminsan-minsan instrumento sa pagkidnap ng mga biktima at paminsan-minsan din ay nanonood ito sa pag-torture at sexual abuse sa mga biktima. Isa pa sa mga accomplice ni David ay ang lalaking nagngangalang Dennis Yancey. Ayon kay Dennis ay tinutulungan niya si David na magtapon ng mga bangkay ng kanyang mga biktima. At minsan ay nagiging instrumento rin siya para sa kidnapping ng mga susunod na biktima. Magmula noong year nineteen fifty-seven hanggang nineteen ninety-nine, pinaniniwalaang mahigit sa sixty ang naging biktima ni David. Sa loob ng ilang dekada ay nagawa ni David na mag-torture at mang-rape ng mga walang kalaban-laban na babae.
Limang biktima sa kada taon ang target ni David. Ang ilan ay pinapatay ni David matapos ang torture. Ang ilan naman ay hinahayaan niyang mabuhay at kanyang pinapakawalan. Ngunit pinapakawalan lang niya ang mga biktima matapos niyang pwersahin ang mga ito na turukan ng droga na barbiturates na nagsasanhi ng amnesia para sa mga biktima upang maiwasan siyang maisumbong sa mga otoridad. Ang eksena sa kanyang toy box ay malabangungot para sa mga biktima. Ang mga bagong biktima ay pupwersahin muna ni David na manood ng kanyang tape kung saan ipinapaliwanag ni David ng detalyado ang mga gagawin niya sa mga bagong biktima upang hindi na niya kailangan paulit-ulitin ang mga sasabihin sa mga bagong biktima. Matapos ito ay sasailalim sa electrocution ang mga biktima gamit ang dalawang clips na nakakabit sa kanilang dibdib. Matapos ito ay magsisimula na ang sexual abuse kung saan pupwersahin ang biktima sa gynecology exam bed at itatali, pagkatapos ay aabusuhin ng paulit-ulit. Merong salamin ang ceiling sa itaas ng bed upang makita ng biktima ang kanilang sarili na inaabuso ng paulit-ulit. Hindi doon natatapos ang pang-aabuso sapagkat mayroong ginawang kagamitan si David kung saan napupuwersa niya ang mga biktima na tumuwad habang pinipigilang gumalaw ang mga ito. Habang gamit ang kagamitan na ito ay paminsan-minsan, nagsasama si David ng kanyang mga kaibigan sa kanyang toy box upang abusuhin ang mga biktima. Maging ang kanyang mga aso ay sinasama ni David sa toy box at dahil sa tulong ng kagamitan na ito ay nagagawang sakyan ng mga aso ni David ang mga biktima. Naka-record ang bawat torture at pang-aabuso at sa tuwing nagigising ang mga biktima ay puwersahan na ipinapapanood ni David ang recording. Ang ilan sa mga biktima, matapos ang paulit-ulit na torture at sexual abuse, ay bumibigay ang utak at katawan at dahil dito ay pinapatay na ni David ang mga ganitong biktima at itinatapon sa iba't ibang bahagi ng New Mexico. Habang ang ilan naman, bagamat high na high ang utak sa mga droga, ay kinakaya pa ng katawan ang matinding abuso at torture. Ang mga biktimang ito ay pinapalad na mabuhay, ngunit dala-dala ang bangungot na sinapit sa toy box ni David. Totoong nagawang maitago ni David ang kanyang mga karumaldumal na krimen sa mga otoridad sa loob ng mahabang panahon, ngunit hindi ibig sabihin nito ay malalampasan na niya ang batas panghabambuhay. Sapagkat noong nineteen ninety-nine, isang biktima ang nakatakas sa toy box. Ang biktima ay naging preso ni David sa loob ng tatlong araw at nang magkaroon ng pagkakataong makatakas ay hindi nito pinalampas ang pagkakataon at mabilis na nag-report sa mga pulis. Ang tawag na iyon ang naglantad sa impyerno sa loob ng toy box na pagmamay-ari ni David Parker Ray.
Isa sa mga biktima ni David, babaeng nagngangalang Cynthia Vigil, twenty-two years old, ay kinidnap ni David at asawa nitong uh, si Cindy Hendy sa Albuquerque parking lot sa Truth or Consequences, New Mexico. Matapos ang tatlong araw na torture at sexual abuse noong March twenty-two, nineteen ninety-nine, nagawang makuha ni Vigil ang susi sa posas sa kanyang mga kamay habang nasa trabaho si David. Gamit ang ice pick na natagpuan sa toy box, nilabanan ni Vigil si Hendy sa loob ng toy box at matapos masaksak ang kanyang kidnapper sa leeg, ay nagawang makatakas ni Vigil sa toy box, hubot-hubad. Tanging ang slave collar at kadena sa kanyang katawan ang dala-dala ni Vigil sa kanyang pagtakas. Nagmadaling tumakbo si Vigil sa lansangan at kumatok sa isang trailer home kung saan sinagot ng babaeng nakatira sa trailer ang kanyang paghingi ng saklolo. Agad na tinulungan ng may bahay si Vigil at tumawag sa mga pulis kung saan na-rescue si Vigil at nakapag-file ng report. Nagsimulang mag-mobilize ang New Mexico State Police, pati na rin ang F B I, upang mag-imbestiga. Agad na ni-raid ng otoridad ang bahay ni David at Cindy Hendy, kasama na din ang kanilang toy box, at doon ay natagpuan nila ang mga ebidensya sa karumal-dumal ng mga krimen. Videotapes, journals, torture devices at surgical tools. Mabilis na inaresto si David Parker Ray at Cindy Hendy. Kasunod ng pagkaaresto ng mag-asawa ay isa pang biktima na nakasurvive sa mala-impyernong karanasan ang lumutang at nagpahayag ng kawalang hiyaan ng mag-asawa sa mga otoridad. Si Angelica Montano ay kakilala nila David at Cindy at noong February seventeenth, nineteen ninety-nine ay kinidnap siya ni David at Cindy. Ayon sa biktimang si Angelica Montano, ay nagtungo siya sa bahay ni David at Cindy upang manghingi ng cake mix. Pumasok sa loob ng kusina si David at nang lumabas ay may dala na itong kutsilyo habang tinutukan naman siya ni Cindy ng baril sa kanyang ulo. Agad siyang dinala sa toy box ng dalawa at doon ay pinaghubad siya mula sa taas hanggang baba. Matapos ito ay kinabitan na ng slave collar si Montano at walang awang tinorture at hinalay sa loob ng apat na araw. Nagawang makumbinsi ni Montano ang dalawa na hayaan na lamang siyang umuwi sa kanilang bahay nang magpanggap itong kaibigan pa rin ang dalawa sa kabila ng lahat ng nangyari. Ayon kay Montano ay iniwan siya ng dalawa sa gitna ng highway patungo sa Truth or Consequences, New Mexico, kung saan ay natagpuan siya ng isang off-duty na pulis. Nag-file ng report si Montano, ngunit sa kasamaang palad ay walang pagkilos na naganap sa parte ng mga otoridad. Habang nire-review naman ang mga ebidensyang videotape na nakuha sa toy box, ay na-identify ng mga otoridad ang isa sa mga biktima.
Ang biktimang ito ay si Kelly Garrett. Ang video ay mula pa noong year nineteen ninety-six. Ayon sa biktimang si Kelly Garrett, nasa isang night out siya sa isang bar kasama ang mga kaibigan nito. Isa sa kanyang mga kaibigan ay si Jesse Ray, ang anak ni David Parker Ray. Di umano ay nilagyan ng droga ni Jesse Ray ang inumin ni Garrett. Nag-offer daw si Jesse na iuuwi siya nito sa bahay nila, ngunit dinala siya nito sa toy box kung saan tiniis niya ang sunod-sunod na torture at sexual abuse sa kamay ni David Parker Ray at Cindy Hendy. At lahat ng ito ay nangyayari habang nanunood si Jesse Ray. Pinakawalan din naman si Garrett, ngunit dahil sa sobra-sobrang droga ang nasa kanyang sistema ay hindi na siya nag-report sa mga otoridad sapagkat hindi niya alam kung paano niya ipapaliwanag ang mga nangyari. Matapos maglitawan ang mga naka-survive na mga biktima, ay isa pa sa mga kasabwat ang inaresto ng mga pulis. Inaresto si Dennis Yancey at nagplead ng guilty sa kasong pagpatay noong nineteen ninety-seven sa isang babae. Inamin din ni Yancey ang kanyang parte sa pagkidnap para kay David at pagtulong nito na magdispatcha ng bangkay ng mga biktima mula sa toy box. Bukod sa kasong pagpatay ay nakasuhan din si Yancey para sa kasong kidnapping, two counts of conspiracy to commit a crime and tampering with evidence at nasentensyahan ng thirty years sa bilangguan. Hanggang ngayon ay nasa bilangguan pa rin si Yancey. Sa kasamaang palad, si Yancey lang ang nahatulan sa kasong murder. Para sa mag-asawang si David Parker Ray at Cindy Hendy, pati na rin ang anak na si Jesse Ray, mahaba-haba ang trial na kailangan para sa tatlo, sapagkat magkakahiwalay na kaso ang isasampa ng mga biktimang si Cynthia Vigil, Angelica Montano at Kelly Garrett. Napilitan pa nga ang mga hurado na panoorin ang mga kahayupan na nakarecord sa videotape bilang parte ng mga ebidensya. Sa bandang huli, napatawan ng guilty si David Parker Ray sa kasong abduction, torture and rape at nasentensyahan ng two hundred twenty-three years sa bilangguan. Ngunit nag-serve lamang ng humigit kumulang isang taon sa bilangguan matapos itong bawian ng buhay dahil sa heart attack noong May twenty-eight, two thousand two. Hindi siya nahatulan ng murder sapagkat walang ebidensya na magpapatunay na pinaslang nga ni David ang kanyang mga biktima sa kabila ng mga video patungkol sa torture at sexual abuse. Si Cindy Hendy naman, dahil siya ay nagtestify laban sa kanyang asawang si David, ay nahatulan ng guilty sa kasong kidnapping and rape na nagresulta lamang sa thirty-six years na sentensya. Nakalaya na si Cindy noong two thousand nineteen. Habang ang anak naman ni David na si Jesse Ray ay nakipagtulungan sa otoridad sa investigasyon laban sa kanyang ama, kaya naman magaan na kaso lamang ang kanyang kinaharap at nasentensyahan lamang ng mahigit one year sa bilangguan, ngunit may karagdagang five years na probation. Ang istorya ng The Toy Box Killer ay nag-iwan ng matinding takot para sa mga mamamayan ng Truth or Consequences, New Mexico.
Ngunit para sa mga biktimang nakasurvive, matinding sakit, emotional at physical trauma ang tumatak sa kanilang mga puso at kaluluwa. Isa ang istoryang ito sa mga pinakamatinding true crime stories ng Amerika, kung saan naging laman ito ng napakaraming mga documentaries, books at criminal articles na sinusubukang alamin o intindihin ang dumi at baluktot na pag-iisip ng isa sa pinakamalalang kriminal sa United States, upang sa hinaharap ay maaaring mapigilan ang mga susunod sa yapak ni David Parker Ray, ang tinaguriang The Toy Box Killer. Maraming salamat sa inyong panunood at patuloy na pagsuporta sa channel. Ingat kayo palagi, ingat sa mga kriminal na pag-alagala sa labas.